Yo, what's up YouTube? Ako nga pala si Arsedel and upload muna tayo ng video kasi matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload. So, malapit na tayong mag 1K subscribers. Thank you kahit di ko naman talaga hiningi yun. And pero syempre, dito sa YouTube, di ba? Malaking pasasalamat ko sa mga nag-subscribe at sa mga hindi naman. Okay lang yun. Tanong ko lang kung anong gusto nyo bang may content, kung i-pursue natin tong pagiging vlogger. Ayan. So, marami akong gustong i-content kaso di ko alam talaga kung ano yung patok sa inyo. Siguro ano ba gusto nyo? Gusto nyo bang mag-content ako ng investment? Meron akong content na ganun eh. Gusto nyo ba ng lifestyle? Gusto nyo ba ng tungkol sa rap battle? Mag-review tayo? Ayan. May konting kaalaman naman tayo kahit ganun. Parang si Pibos lang, di ba? <laughs> And gusto nyo ba na mag-cover tayo ng rap? Pwede rin. Or ano ba gusto nyo? Sa sugal? Ayan. <laughs> Nalulung ako lately ng sugal eh. And gusto nyo ba mag-review tayo ng sugal? Gusto nyo bang bahagian ko kayo ng konti tungkol sa sugal? Tulad ng ano, last time kasi nalulung ako sa <laughs> Nalulung ako sa Bingo Plus. So, nanalo ako ng medyo, medyo lang naman. Nanalo. Tapos, ayun, nalulung din. Gusto niyo ba ng ganong content? Ibahagi kasi yung sa inyo yung journey ko sa pag susugal. Ayan. Or gusto niyo ng, yun nga, sa tingin ko naman lahat ng o halos karamihan sa nag-subscribe eh, tungkol dun sa Sak Maestro na content ko, shorts. Ano ba gusto nyo? Kasi bibigay natin yan. And kung pansin nyo, medyo maganda na yung quality ng video natin dahil nag-upgrade nga tayo ng konti, no? So this 2024, pwede kong i-pursue yung pagiging, ayan, YouTuber. O pwede rin namang hindi. Depende lang yun sa ano, viewers. And minsan kasi tinatamad talaga ako mag-upload. So just comment if may gusto kayong ano, content, no? Kung may nanonood man, kung may susubaybay pa, kasi mag-level up tayo ng konti kung ganun. Ayan. And malapit na tayo mag 1K, 100 subs na lang ang kailangan. Pagdating ng 1K, doon na, Doon na tayo mag-a-upload siguro ng mga weekly or daily vlog kung kaya man. Pero kung hindi, patay tayo dyan. So sa ngayon kasi, may pinaghahandaan ako ngayong May 30 kasi nga birthday ng aking daughter, aking mahal na anak. So yun, binyag kasi yan, tsaka birthday niya, second birthday niya. So sa lahat ng mga kapitbahay namin dyan, kakilala sa Davao, punta, punta kayo. Ito ay nagsisilbing imbitasyon na rin. Ayan. So, yun na nga, ang video na to ay tungkol sa kung ano ba talaga ang gusto niyo may content ko. Gusto niyo ba ng cover, review? Pwede rin. Naisipan ko rin mag-review ng rap battle or ng rap artist, ganun. And gusto nyo ba ng investment, real estate investment, and game din tayo dyan kasi nga nasa real estate industry naman tayo. Ayan. And kung gusto nyo naman ng sa sugal, kung paano yung journey doon and kung paano nga ba magsugal <laughs> or anong epekto nun, and pwede ko rin i-share or pwede rin both. Try natin lahat, pwede rin naman. Ang hinihingi ko lang sa inyo is mag-comment kayo ng ano ang gusto nyo o ayaw nyo, no? Para makapag-level up tayo ng konti. So yun lang, this is alam niyo yun, connect sa inyo. And pasensya na talaga na kung lately walang ganun kagandang quality ng content. Ngayon naman sinusubukan natin yun lang, level up. So this is Arsedel. Sana makapag-interact ako sa inyo ng mas maayos pa and makapag-content tayo ng mas maayos pa din. So alam niyo naman, sa YouTube lang ako nag-upload kadalasan kasi nga ayokong maging corny masyado sa Facebook. <laughs> Di, joke lang. Siyempre memories din to. Mapapanood ng alam mo yun, natin sa hinaharap ang mga ina-upload natin dito. So yun lang. Thank you so much sa panonood, sa pag-subscribe. Malapit na tayong mag 1K subscribers, and pagdating doon, tingnan natin kung may pamimigay pa rin naman ako. So nag-iisip ako ng ano magandang gawin para mamimigay, magbigay ng konti. So thank you so much. This is Arsedel once again. Thank you for watching. Abangan natin ang content. Yo.